Topic natin, mga bawal gawin bago matulog. Itong mga tips na to ay para sa masarap niyong pagtulog kasi napakaraming lumalapit sa akin na hirap silang matulog sa gabi. So ito po yung blueprint ng masarap na tulog. Number one, huwag munang kumain ng mga high-calorie foods o kaya sobrang busog kayo bago matulog kasi mas hindi nakakatulog. Kailangan tunawin pa ng inyong sikmura ang inyong maraming kinain. Number two, iwas muna sa caffeine. Huwag munang magkakape, magtsatsaa at mag-hot chocolate or chocolate two to three hours bago matulog. So mas aga-agahan nyo yung pagkakape o yung pag-inom ng mga may caffeine. Kasama po ang soft drinks dyan ha. Marami ring caffeine ang inyong soft drinks. Number three, huwag sobrang ehersisyo pag malapit na kayong matulog. Pwede nyong gawin sa umaga yung exercise nyo or bandang lunchtime para pagdating sa gabi at sa hapon, pwede na kayong makatulog agad. Number four, pwede kayong magpaaraw sa umaga. Kailangan nyo ng vitamin D para antukin kayo at para alam din ng, ta- ng inyong katawan na yung melatonin ay bababa na pag-araw at tataas naman kapag dumilim na. So, senyales yun ng ating katawan. Number five, huwag nang magsiesta sa hapon kasi kapag nakapahinga na kayo at napahaba ang tulog nyo sa hapon, eh mababawasan ang antok nyo pagdating ng gabi. Number six, isang oras bago matulog. Huwag nang buksan ang inyong iPad, cellphone, laptops, computers kasi yung liwanag na nanggagaling doon, akala ng katawan natin, araw pa. So yung melatonin bababa. Eh gusto nga natin tumataas ang melatonin kapag gabi na at madilim na. Number seven, palamigin nyo yung kwarto nyo, baka napakainit. Idilim din yung inyong mga kortina para alam ng inyong mata na madilim na, dapat nang itulog. Isara ang bintana kapag maingay ang kapitbahay, maingay ang mga aso, o nandun kayo sa tabing daan. Yung ingay na yan ang gigising sa inyo habang kayo ay natutulog at baka hindi na kayo makabalik sa tulog ninyo. Number eight, isang oras bago matulog. Ihanda nyo na lahat ng gagamitin nyo kinabukasan. Siyempre, pag alam ng utak ninyo, ng brain ninyo na naihanda nyo na, mas masarap ang tulog nyo. Ihanda nyo na yung isusuot ninyo, ihanda nyo na yung ilalaman ng bag ninyo, mga dadalhin nyo, iilista nyo na lahat ng kailangan nyong gawin kinabukasan at one hour bago matulog, hindi na mag-iisip ng trabaho. Wala nang iisipin para ma-relax na ang ating utak. Number nine, kailangan parehong oras ng tulog at gising. Halimbawa, napuyat kayo the day before. Uh, Same time pa din ang gawin yung tulog at same time pa din ang gawin yung gising kasi meron tayong sinusunod na body clock. Kapag nagulo yun, eh mahihirapan tayong mag-adjust ulit dun sa body clock or sa sleep-wake cycle na kinamulatan na ng ating katawan. Number ten, tamang lambot o tigas ng ating kutsyon at saka ng ating unan. Diba? Kapag tamang-tama, hindi sobrang tigas, hindi sobrang lambot, mas masarap din sa katawan natin. So, maging mapili tayo pagdating sa kutsyon at sa unan. Number eleven, syempre lutasin natin yung mga problema natin para hindi natin iniisip, di ba, kapag napakaraming problema, doon ka hindi nakakatulog sa gabi. At kung meron ka namang sakit, kailangan ipagamot mo yan. Kasi kapag nararamdaman mo yung pain, hindi ka rin makakatulog. Number twelve, ang mga kailangan mong kainin para makatulog o pampaantok, yung mayaman sa vitamin B six at saka B twelve. Kasama na rin yung vitamin C, D, E at magnesium. Makukuha mo yan sa mga nuts o yung mabuto-butong gulay, saging. Idagdag mo na yung chamomile tea, nakakapagpa-relax yan, tsaka nakakapagpaantok din. At syempre, number eighteen, number thirteen, kailangan natin magdasal. At alam nyo ba, yung pagsasaks o pagmemedyas pag matutulog, mas nakakatulog sila kapag may medyas. Pwede nyo ring imasahe yung tiyan nyo bago kayo matulog. At may unan sa ilalim ng tuhod kapag kayo ay tihaya matulog o may dantayan kapag sa tagilid kayo o side sleeper kayo. Ngayon, may mga dahilan bakit nag-i-insomnia o hindi makatulog ang isang tao. Nasabi ko nga, number one dahilan yan, stress, nerbiyos, sobrang pag-iisip, baka may utang, problemang pinansyal, problema sa trabaho, at problema sa pamilya o sa relasyon. So, kailangan magawa natin ng solusyon ang mga ito. Number two, ingay. Kapag maingay, di kayo makatulog. Number three, mainit. Kaya sabi ko, palamigin ang inyong kwarto. Number four, ang matigas na kama, syempre, mas masakit tulugan. Number five, yung pagtatrabaho ng papalit-palit na oras. Minsan day shift ka, tapos night shift ka. Syempre, mahihirapan yung iyong body clock. So, kung pwede mag-request kayo, laging same time. Number six, yung mga sakit. Kailangan matanggal yung pain na nararamdaman natin katulad ng mga rayuma, hyperthyroid, at yung mga may Parkinson's at Alzheimer's, meron ding gamot para dyan.
Eh, paano nyo ba malalaman na kulang na pala kayo sa tulog? Siyempre may sintomas yan. Ang bawat sakit may sintomas. Number one, hirap nga kayong matulog. Number two, gising ng gising sa gabi. O kaya naman, eh, maaga pa lang nagigising na kayo. Number three, pagod sa araw ang mga taong ito. Irritable din sila sa araw, hirap mag-focus o magtanda, maka, yung makaremember na kanilang gagawin. At mas mainit ang kanilang ulo kasi nga kulang sa tulog. Number four, mas nagkakamali sa kanilang ginagawa at mas naaaksidente sa kanilang trabaho. Number five, mas naha-high blood, mas tumataas yung blood pressure. Kung diabetic naman, mas tumataas yung sugar. Pwedeng magkasakit sa puso at pagkakasakit sa pag-iisip. Number six, pansinin nyo, mas mahina ang kumilos kapag kulang sa tulog. Parang malamya kayo. Number seven, ah, mas, mas ano, mas nagkakasakit kasi mababa nga ang immunity, hindi nagre-regenerate yung cellula habang natutulog. Ah, banggitin ko na rin, yung iba kulang sa tulog dahil may tinatawag na sleep apnea. Akala nila tulog sila pero sa totoo lang, hindi pala sila nakatulog ng maayos kasi hindi sila nakakahinga sa gabi. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, pag edad ng thirty-five, forty percent sa kanila humihilik na at two percent nun ay may sleep apnea. Pag edad ng sixty-five, seventy percent nagkaka-sleep apnea, um, humihilik at ten percent nun ay may sleep apnea. So, tignan natin, obserbahan natin yung kasama natin sa kwarto. Kasi kapag humihilik kayo, yung malakas na hilik, bumababa yung oxygen concentration. Di ba uso na ngayon yung pulse oximeter, pwede niyong isuot at tignan. Kapag below ninety, baka may sleep apnea. Ang normal kasi dapat ninety-four to ninety-nine percent. So, i-check nyo yung magulang ninyo or yung spouse ninyo kasi may komplikasyon yan. Sabi ko nga, kapag kulang sa tulog, kulang sa oxygen sa gabi, pwedeng magkasakit sa puso, ma-heart attack, hindi makakonsentrate, hirap sa memorya, mas tumataas ang sugar kapag diabetic, mas mataas ang blood pressure, tapos mas nagkakasakit nga kasi mababa immunity dun sa mga taong kulang sa six hours ang sleep kada gabi. Saan chinecheck to? May mga sleep laboratory sa mga malalaking ospital. So, pwede niyo itanong sa information, meron bang sleep laboratory ang inyong ospital? Ang gamutan dito, yung tinatawag na C PAP. Ito, yung continuous positive airway pressure. Maliit lang siya na gamit. Ilalagay mo dun sa iyong bibig para siyang maliit na ventilator. So, ipapasok niya yung oxygen sa iyong baga, ah, dun sa daanan ng hangin para mas bumuka.
Meron din ginagamit na splint, nilalagay sa ilalim ng panga para i-forward ng konti yung panga. Ganon din yung dila. So, mas makakapasok yung hangin. Kapag malaki ang tonsils, pinapatanggal ang tonsils, tonsillectomy. O kaya pag ngala-ngala naman, yung soft palate, ang tawag doon palatoplasty. O kaya yung mga taong maliliit ang butas ng ilong, septo, septoplasty. So, ilalaki ng konti yung butas ng ilong para more oxygen papasok. At number four, mas gusto ng doktor, tamang timbang kasi pag mas payat tayo, mas liliit din yung leeg natin. Kasi ang nag-sleep apnea, yung mas lumalaki yung leeg dahil tumaba sila. Tapos, kailangan mo kasi, pag payat ka, di ba, mas konti lang kailangan mo oxygen sa katawan mo. Eh, pag mas malapad ka, edi mas maraming oxygen kinakailangan mo. So, gusto mo sapat na oxygen habang natutulog. At bumisita sa inyong pulmonologist or E N T specialist, ear, nose, and throat doctor kapag problema ang sobrang paghilik, baka nag-sleep apnea. Kasi may epekto yan, hindi lang sa inyo, pati dun sa katabi nyo o kasama nyo sa kwarto. Bakit? Kasi yung ingay ng hilik, sixty to one hundred decibels, so parang nagba-vacuum cleaner. So kawawa naman yung kasama nyo sa kwarto. Magkaka-problem din yan sa relasyon. Siyempre, mas nawawala ng interes dun sa spouse kasi nga hindi nakatulog mabuti. At kapag mataba, kulang sa oxygen, mas magkakasakit. Siyempre, mas pag tumataba, mas nababarahan yung ugat, tapos kulang pa sa oxygen, so pwedeng ma-high blood, ma-stroke. At yung mga naghihilik, mas tumataba pa sila lalo kasi kapag kulang sa tulog, mas gumagana, di ba, babawiin mo sa pagkain. So lalo kang tataba. Eh gusto nga natin mas slim o mas payat. At syempre, pagdating sa kutis, mas kulubot kasi hindi pumasok yung mas maraming oxygen. So mas nagkakalinya. Gusto natin lagi maganda yung balat natin. So ito po yung mga tips sa pagtulog. Sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat po.